Kung ganito ang iyong panaginip, ngayong araw ay nakapanaginip mong kasama mo ang isang dating kaibigan o kamag-anak at masaya kayong nagdiriwang, ito ay may paalala, iwasan muna ang mga gawain na may kinalaman sa labis na kasayahan, lalo na ang paglalaro ng pera. Maaaring ang saya na iyon ay mauwi sa bigat ng loob o kalungkutan. Subalit kung hindi mo maiiwasan ang pagtaya o paglalaro ng pera, tandaan na, ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng tamang paghawak at disiplina. Kapag nanalo na, ay huwag kakalimutang magpasalamat at matutong maglaan o huminto na. Sa ganitong paraan, ang kasiyahan ay mas magtatagal, at hindi ka mauuwi sa pagsisisi.